Humanda na kayo, kampo ng kadiliman. Oras na ng pagtutuos, kasamaan ay dapat matapos. Narito na sila, bayaning tagapag.
Good morning, good morning. Ayan mga kalapatids. Maliwalas na rin ang panahon, no? Ayan, Bagyong Carina. Ayan, maliwalas na. Ayan. Ayan. Ayan, mga ibon natin, no? Ayan. Mga ibon. Nabagyo. Ayan, mga kalapatids. Ayan. Tumigil na rin. Ngayon, magpapawala tayo mga kalapatids. Ilang araw silang hindi nakakalipad. Papawala natin sila mga kalapatids. Ayan. <clears throat> Pero, mga na itsura, oh. Mabasang sila, oh. Ayan, mga hindi, hindi sila nakalilipad. Mga kalapatids, mga ilang araw na silang hindi nakalipad dahil sa Bagyong Carina. Ayan. Paliparin natin sila mga kalapatids. Baka hindi na sila sanay lumabas, ah. Sige, labas. Ayaw na magsilabas. Takot sa bagyo mga kalapatids. <clears throat> Takot sila sa bagyo. Uy, labas. Labas. Yun, sunod-sunod na yan. Mga kalapatids, sunod-sunod na yan. Labas. Mm. Labas.
Ayaw lumabas. Takot yata sa bagyo mga kalapatids. Labas. Uy. Labas. Kunin ko nga. Oh, ayan. Labas. Ayan. Ay, naglipara na sila. Oh. Isa pa. Uy, labas ko. Hindi na sila sanay lumabas. Dati pagka binuksan ko mga kalapatids yung pinto eh. two, four, six, seven. Ayaw lumabas na ito. Takot sa bagyo. Yan mga kalapatids. Labas nga. Oh. Yan mga kalapatids. Ito na sila. Walo. Sasarado ko lang yung pinto mga kalapatids. Nilalak ko to eh. Yan. Ah. Yun. Yan mga kalapatids. Wala na sila. Yan. Medyo nakapundo pa sa gawi ron mga kalapatids. Pero lumalabas na si Haring Araw. Oh. Oh. Yun. Si Haring Araw lumalabas na. Yun. Ito, hindi pa makalipad. Sa isang araw, babatcherin ko na ito. Medyo magulang-gulang na ito mga kalapatids. Hindi pa sila batcher. Pagka ano, ano, wala, dami niyang pawalain. <clears throat> Yun. Hindi sila tumaas ngayon. Hanggang baba lang sila.
Yan mga kalapatids, mga nasalanta ko. Ah, matuto-tuto na rin sila. Hmm, pawala tayo. Mga kalapatids. Ayun. Tsura nga to. Ito mo, oh. Nakataob ang itlogan. Hmm. Laki ng ilong na to. Pero yung anak niya, liit ng ilong. Mat hmm, mga nakahapon, oh. Kalapatids. Ayun. Nababasa. Salantang Bagyong Carina. Uh, yun, yun. Hmm. Ito yung anak ng malaki ilong, mga kalapatids, yan. Kaliit ng ilong. Ano? Samantalang tatay, ang laki ng ilong. Yan. Yan mga kalapatids, yan. Anak ng malaki ilong nga ito. Ito, ito. Yan tatay niya, mga kalapatids. Nanay niya yung Grisel. Yan. Liit ng ilong nun.
Yan o. Ah, lalaki yata. Puro lalaki yata na ako dito. Hmm. Ayun mga kalapatids, hanggang dito na lang. Ayun. Ayun mga kalapatids, doon sila dumadapo sa buko. Ayan o. Diyan sila dumadapo. Oh. Diyan ang landingan nila. Dati dito sa bubong. Yan. Diyan dati sa bubong. Pag nakapagod na sila, diyan sila bumababa. Ngayon, doon sila nasanay. Pababain ko mga kalapatids sa bubong. Ayun, hanggang dito na lang mga kalapatids. Ayaw bumaba. Bye-bye.